Patingin, patingin ulit. Grabe ginawa dito. Um, kailan ba nag-start yan?
Mm, nakaraang taon po, halos ano, hindi naman po ako mahilig sa chocolate.
Diabetic ka? Hindi. Ano pinagmulan yan?
Ano lang po, parang bumuko lang po siya.
Bukol.
Tas parang sabi po nila pigsang dapa daw po.
Oo.
Kasi wala pong ano, wala pong findings po.
Ano sabi ng doktor? Walang findings. Pero kami. Sa pa rin Diyos, pikit ka. Wala mapagtago. Sa kapanang panang Yahweh, sinugbang gambala sa tao, pasok. Tanggalin mo lahat yan. Bilis. Tanggalin mo lahat yan. Malilintikan ka sa akin.
Oh!
Yung sa liig, gusto ko gagaling sugat nito. Dahan-dahan.
Oh!
Kasama niya? Barang nga rin. Ba't mo binarang to? Ha? Anong dahilan mo? Inggit o galit? Ba't mo binarang?
Yung unang dala ko dito.
Ikaw, uminom ka dyan.
Wala, picture lang ako, hindi ako makagalaw eh.
Labas lahat, bilis. Ba't mo binarang to? Inggit o nagagalit? Anong dahilan mo?
Oh!
Ha?
Oh! Ah!
Bawal ang maling sagot dito. Lalo mahirapan. Anong dahilan mo?
Ah! Sakit!
Pag di ka nakapag-usap, papatayin kita. Anong dahilan?
Ah! Sakit! Ang sakit!
Bagay, papatay rin naman kita kahit sumagot ka. Huwag ka na nga lang sumagot.
Oh! Ah! Ah! Oh, sakit!
Ah, gusto ko sa egg. Dali, bilis. Huwag ka na nga lang sumagot. Gayon din ang labas niyan eh. Utas ka rin sa akin at gra- grabe ginawa mo din eh.
Oh, sakit na! Tama na! Ah, ah, please!
Sabi mo, please!
Oh!
Oh, ba't mo kinulam?
Oh, no!
Ha? Ba't mo gina- binarang yan?
Ow!
Ha?
Oh! Ang sakit!
Wala pa yan. Di ko pa dinidiin yan. Gusto mo idiin ko?
Ayaw! Ah!
Ano?
Ah! Ang init!
Mainit! Niwala ka na, hindi ko pa dinidiin.
Ang sakit!
May didiin pa to.
Ay, tama na!
Oh, anong dahilan?
Tama na!
Niwala ka na, may didiin pa. Pag ako'y nagagamot, hindi ko agad tinotodo yan. Yan lupasay mong yan, pintig pa lang ha.
Ang init!
Naiintindihan mo? Ulit ka pa.
Oh! Hindi!
Oh, ba't mo kinulam? Rar! Ba't mo kinulam?
Ah!
Ano na, Nay? Sintensyahan ko na to. Huwag ka na magsalita at uutasin din kita nga pala.
Yung siya na yan.
Oh.
Walang ginagawa sa akin.
Bilis. O, dalawa kami gamitin mo, dali. Huwag ka luluko-luko sa akin.
Oh.
Aw, aw, aw ka dyan. Ano ka, aso? Bilis. Ulit ka pa?
Hindi. Hindi.
Ano ba to? Inggit galit o pag-ibig? Parang pag-ibig to ah. Chick boy ba to? Marami yata chicks to eh. Selos?
Hindi.
Ano ang dahilan? Nagalit ka? O, ba't ka nagalit? Sagot! Sinasabi ko sa'yo, magtulong-tulong pa kayo ng grupo niyo. Wala kayong magagawa. Tawagin ko nga grupo niyo. Ayaw magsalita eh. Grupo nito lahat pasok.
Ow!
Ilang kayo sa loob? Ilang kayo sa loob? Ilang kayo dyan? Dali! Panginoong Yahweh, mo yung lalas at kapangyarihan sa inyo para patayin lahat ng mga kulam na ito sa dalawang kayo. Pasok sa impyerno. Ate, break. Siya, nakulam ka. May iniwan ka raw babae. Pinagpalit mo raw. Totoo nga. May ano raw eh. Broken hearted daw eh. Hindi, joke lang. Ay, ayaw umamin.
Ayaw.
Ayaw umamin. Siya, gagaling na yan. Tingnan nga ulit natin yan. Oh, grabe. Ilang taon na? Isa?
Alos magdadalawa na.
Dalawang taon na, tapos wala masabi doktor, no?
Parang hindi normal na.
Oo.